Oh.
Sitaw po.
Tapos, videoin mo kami dali.
Alugbati.
Alugbati. Ano mo ipagtinda mo ito? Kanino ito? Kay Tita Arlene. Ano mo pinagtindahan nito? Bibigyan mo sa kanya. Tapos, ilan bibigay sa'yo? 10 lang? Ito, pag nabili to sa'yo lahat, 10 lang bibigay sa'yo? Ano mo naman yung 10?
Baon.
Baon mo bukas. Ah. Si Ate Arlene ang may tinda nito. Ilan ang isa nito?
15 po.
15 ang isa.
Hoy!
Ah, 15 daw.
15.
Lumayo ka, Carlo. Diyan, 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 diyan. Dito ka. 15 ang isa. Tapos, itong alugbati, magkano?
15 lang din po.
Eh, baba ka, ah. Diyan ka sa taas, ah. 15 lang din. Hindi mo lang kami nakikita. Wala, focus na ako malayo. Malapit ka naman dyan. Lumayo ka, ah. Dito, dito ka sa baba. Dito ka. Baba. Naulam ba to?
Opo.
Guys, naulam ba to? Dito ka, halika. Video mo kami dalawa. Sige na, video mo to. Wala, lumayo ka. Lapit mo na pa, paano ako makikita? Nakikita mo ba kami? Sige, lumayo ka pa. Wala, pangit. Yan, ganyan.
Yan.
Naulam ba to? Naulam pala to, alugbati nito. Hindi ko alam ito naulam eh. 15. Oh. 30, 30. Paano ko itong uulamin? Saan natin ito papahingi? Papahingin natin para kuwan, makaubos ka na. Ano pangalan mo? Madel? Madel. Balagtas ka? Hindi balagtas. Tapos, pag naubos mo to, bibigyan ka ni tita ng 10. 30, 30, 60, 75. O, yun. Ito na lang. Nagtitinda ni Condon. 75. Ito guys, at kawawa man tong bata nagtitinda nitong kuwan, sitaw. At nag-aarimon din ng kanyang baon. At pagpasok niya bukas, eh, wala siyang baon. Kaya naawa man ako, bilhin ko na to lahat ng sitaw niya para hindi na siya maglibot. Ano, bilhin ko na tong sitaw mo. Lahat. Para hindi ka na mahirapan maglibot, ano? Tapos, yung ibibigay sa'yo, anong gagawin mo dito sa pinagbenta nito? Bibigay mo kay Tita Marlene. Ilan bibigay sa'yo? Ano masabi pag binili ko to? Ha? Ano masabi mo sa akin pag binili ko lahat itong sitaw mo? Ha?
Ano masasabi mo? Oh, thank you. At binili ko yung sitaw mo para hindi ka na mahirapan, ano? Ha? Oh, sandali lang ha. Hawakan mo yan. Hawakan mo. Diyan ka lang.
Wala pa guys, ang aking lola. Guys, wala pa guys naman.
Ito guys, at itong bata nagtitinda ng sitaw, eh, nahirapan maglibot itong paninda niya. Kaya naawa man ako, bilhin ko na ito lahat sitaw niya para ano, at para meron din siyang pangbaon daw. Pag naubos sa kanya, bigyan na lang siya 10 piso. Bigyan niya raw, pinagbintahan ko kay tita niya. Ito, bilhin ko na. Limang sitaw to sa 15. 60, 75. 75 guys ang bayad nitong sitaw ni, ano pangalan mo? Madel. Madel Balagbag. 75 daw bayad nito, kaya bibilhin ko na itong bayad ko, 75. Gagawin ko ng 100 para meron pang pangmerienda si Madel. Kasi yung 25 dito, ano? Ha? Yung bayad dito ay 75. So, yung 25, sa'yo na. Ano? Para baon mo bukas, ano? Ito kasi wala ng tatay, namatay na. At si nanay niya, kung saan saan na nakatira. Ay, diyan sa Cabayugan, may asawa na rin iba. Kaya ito, kawawa man din na ito, tagatinda ng sitaw. Kaya guys, kaya binili ko na ng 75. Ginawa ko ng 100 para may baon siya. Yun guys. Yun na.